Matagal nang hinintay ng pamilya ang araw na ito. Sa wakas, matapos ang ilang taon sa malalayong dagat, si Marco, pauwi na. Parang kahapon lang, nagpaalam ako sa kanila. Ngayon, makakabalik din. Anak, salamat sa Diyos! Ligtas kang nakauwi!
Ang buong baryo tila pista sa tuwa. Sa pagbabalik ni Marco, dama ang saya at pagmamalaki ng komunidad. Ay, iba ka na ngayon, Marco. Galing abroad, seaman na tunay.
Salamat po, pero pareho pa rin ako. Anak pa rin ng probinsya.
Hindi kayamanan ang tunay na dala ni Marco, kundi mga alaala at munting regalo mula sa kanyang pawis at sakripisyo. Bunso. Kuya, may laruan ako! Ang ganda! Nanay. Hindi man sobra-sobra, sapat na. Ang mahalaga, buo tayong muli.
At sa mga gabi ng kwentuhan, hindi maiiwasan ang tanong ng mga kaibigan, ano ba talaga ang buhay sa dagat? Kaibigang 1, Marco, siguro sobrang dami mong pera sa barko, ano? Marco, seryosong tono. Hindi ganun kadali. Oo, may pera, pero bawat sentimo, kapalit ay pagod, gutom, at lungkot.
Ngunit kahit puno ng tuwa at yakap ang kanyang pagbabalik, may bakas ng pangungulila sa puso ni Marco, sapagkat ang tunay na laban nagsisimula pa lang.
Hanggang kailan ba ako lalayo? Kailan darating ang araw na hindi ko na kailangang iwan ang pamilya ko? Mula sa probinsya hanggang dagat at pabalik, ang kwento ni Marco ay may panibagong yugto na haharapin.
Unang linggo pa lang ng kanyang pag-uwi, dama na agad ni Marco ang bigat ng realidad. Ang perang inuwi, mabilis ding naglalaho. Nanay, kailangan natin ng bagong ref. Masisira na yung luma. Kuya, baka pwede mong bilhan ako ng bagong cellphone para sa school. Sige, pero dahan-dahan lang tayo. Hindi naman agad nauubos ang pera, di ba?
Ngunit para sa iba, ang tingin kay Marco ay walang katapusang yaman. At sa bawat ngiti nila, may kasamang inaasahan. Kamag-anak. Marco, baka pwede mong tulungan yung anak ko pang tuition lang. Malaki na naman ang sahod mo, di ba? Marco, nagpipigil. Oo, pero hindi ganun kadali. Marami rin akong inaasikaso dito sa bahay.
Sa likod ng mga pasasalamat, ramdam ni Marco ang pressure at panghuhusga.
At sa piling ng mga kaibigan, may tukso ring kasabay ng tawanan at alak. Marco, halika na! Mag-enjoy ka naman. Ikaw ang manlilibre. Saka, kailan ka pa ulit makakauwi? Dapat sulitin mo na. Gusto ko rin, pero hindi pwedeng ubusin ng ipon sa isang gabi.
Hanggang sa mismong pamilya, nagkaroon ng di pagkakaunawaan dahil sa perang unti-unting nababawasan at sa pangarap na tila lumalabo. Ama, hindi pang matagalan ang trabaho mo. Dapat alam mo kung saan mapupunta ang pera. Alam ko, Tay, pero ako lang ang kumikilos. Hindi madali ang lahat ng ito. Nanay, tama na kayo. Hindi pera ang dapat maging dahilan ng away.
At sa mga gabing tahimik, mag-isa si Marco sa kanyang mga iniisip. Ang bawat hininga mabigat, sapagkat nakasalalay sa kanya ang kinabukasan ng pamilya.
Ako ang panganay. Ako ang seaman. Ako ang dapat magdala ng lahat. Pero hanggang kailan? Hanggang saan?
Ang tagumpay ay may kaakibat na bigat. At ang bigat na iyon, unti-unting lumulubog sa balikat ni Marco.
Sa gitna ng lahat ng kaguluhan, sa tabing dagat lang natagpuan ni Marco ang katahimikan. Dito niya ibinubuhos ang bigat ng kanyang dibdib. Dagat, ikaw lang ang nakakaintindi sa akin. Paulit-ulit ang laban, pero kailan kaya ako makakalaya?
Isang gabi, nilapitan siya ng kanyang kapatid. At sa inosenteng tanong nito, tila muling nagising ang kanyang puso. Kuya, pwede ba ako maging seaman din tulad mo? Pwede, pero sana hindi mo na danasin ang hirap na naranasan ko. Basta, gusto kong maging kasing tapang mo, kuya. Muling nakatagpo si Marco ng kaibigan mula pagkabata. Ngunit ang kwento nito, naging salamin ng ibang landas na maaari sanang tahakin. Marco, nag-umpisa ako ng maliit na negosyo dito. Hindi kalakihan, pero hindi ko na kailangang umalis. Negosyo? Pero paano kung malugi? Lahat may risk. Pero at least, kasama ko ang pamilya ko araw-araw. Sa mga salitang iyon, nagsimulang mabuo ang bagong ideya sa isip ni Marco.
At sa gitna ng lahat, muling umusbong ang isang damdamin na matagal nang nakatago. Marco, hanggang kailan ka aalis at babalik? Hindi ba pwedeng manatili ka na lang dito? Mila, Alam mong ginagawa ko to para sa kinabukasan natin. Pero minsan, iniisip ko rin, baka tama ka. Sa mga matang puno ng pangungulila, nakita ni Marco ang dahilan kung bakit siya lumalaban.
Mula sa mga tanong, kwento at pag-ibig, unti-unting nabuo sa isip ni Marco ang panibagong pangarap. Hindi lamang para sa sarili, kundi para sa lahat ng mahal niya. Hindi habang buhay sa dagat. Darating ang panahon, ako naman ang magtatayo ng sarili kong kinabukasan dito. At sa gabing iyon, sa ilalim ng buwan, ipinanganak ang isang pangarap na mas matibay kaysa alon ng dagat.
Dumating muli ang araw ng kanyang pag-alis. Sa bawat yakap at halik ng pamilya, dama ang bigat ng pangungulila. Mag-iingat ka, anak. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. O, Nay, kakayanin ko ulit para sa ating lahat. At sa bawat paglayo ng bus, unti-unting lumalayo rin si Marco sa katahimikan ng kanyang probinsya.
Pagbalik sa barko, sinalubong agad si Marco ng dati at bagong hamon. Ang hirap ng trabaho, ang init ng makina, at ang pagod na walang humpay. Marco, tulungan mo kami dito, kailangan nating tapusin ito agad. Sige, kapit lang, kakayanin natin to. Muling bumalik ang pakiramdam na para siyang nakakulong sa dagat. Isang gabi, nakatanggap si Marco ng liham mula sa kanyang kapatid. At sa bawat salita, muling bumigat ang kanyang puso. Bunso, nagbabasa ng sulat. Kuya, sana makauwi ka agad. Miss ka na namin. Pero hindi ka mag-aalala. Nag-aaral ako ng mabuti para hindi ka na mahirapan sa susunod. Marco bumubulong sa sarili. Salamat, Bunso. Ikaw ang dahilan kung bakit hindi ako sumusuko.
Ngunit hindi lang trabaho ang kalaban nila. Sa gitna ng karagatan, dumating ang isang matinding bagyo. Ang alon, parang halimaw na gustong lamunin ang barko. Marco, higpitan ang lubid! Hindi tayo pwedeng magkamali ngayon. Marco, huwag kayong bibitaw. Tulong-tulong tayo. Kakayanin natin to. At sa dilim ng gabi, sa gitna ng unos, lumabas ang tunay na tapang ni Marco.
Matapos ang ilang oras na pakikipaglaban, tumigil din ang bagyo. Basang-basa at pagod, napaupo si Marco sa gilid ng barko, nakatingin sa mga bituin. Kung kaya kong harapin ang dagat,
Kaya ko ring harapin ang buhay sa lupa. Hindi ako susuko. At sa gabing iyon, mas tumatag ang kanyang pangarap. Mas malakas kaysa alon, mas maliwanag kaysa bituin.
Sa katahimikan matapos ang unos, napagtanto ni Marco ang tunay na halaga ng bawat pag-uwi. Hindi lang pera ang dapat niyang inuuwi, kundi oras at pagmamahal. Hindi sapat ang sakripisyo kung kapalit nito, nawawala ako sa piling nila. Kailangan kong baguhin ang takbo ng buhay ko. Sa barko, nakatagpo si Marco ng kapwa marino na may parehong pangarap, ang makalaya sa paulit-ulit na siklo ng dagat. Kasamahan, "Marco, iniisip ko, hanggang kailan tayo ganito? Wala bang ibang daan?" Marco, "Meron. Kailangan lang tayong matutong mag-ipon, magplano at magsimula. Hindi habang buhay dito." Sa mga salitang iyon, nagsimula ang maliit na apoy ng pag-asa.
Dumating muli ang araw ng pagbabalik, ngunit ngayong pagkakataon, hindi lang pagod at pera ang dala ni Marco, kundi panibagong pananaw sa buhay. "Nay, salamat at ligtas ka. Pero parang iba ka ngayon, mas matatag." "Nay, nagdesisyon na ako. Hindi habang buhay sa dagat. Sa susunod, magtatayo ako ng para sa atin dito." "Marco, iyon lang ang hinihintay kong marinig mula sa iyo."
Sa ilalim ng mga bituin sa kanilang probinsya, tumayo si Marco kasama ang kanyang pamilya. At sa kanyang puso, itinanim ang panata na hindi na lamang siya magiging biktima ng alon, kundi magiging tagapaglikha ng sariling landas. Ito na ang huling beses na aalis ako ng walang malinaw na plano. Ngayon, sisimulan ko na ang pangarap na para sa atin, dito mismo. At doon nagtatapos ang yugto ng sakripisyo. At nagsisimula ang yugto ng pagtatayo ng pangarap. Ang kanyang laban, mas malaki pa kaysa dagat, pero mas matibay na ang kanyang puso.
Matapos ang mahabang paglalakbay sa dagat, bumalik si Marco na may baong lakas, panata, at pag-asa. Ngunit higit pa sa pera, dala niya ang pangarap na muling makapiling ang pamilya at magtayo ng bagong buhay. Kasama si Mila, sinimulan nilang pagtibayin ang maliit na negosyo. Mula sa munting negosyo, unti-unti itong lumago. Sa bawat hakbang, sige, natutunan nilang ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa yaman, kundi sa kasiyahang dala ng pagkakaisa. At sa paglipas ng panahon, ang dating simpleng pangarap ay naging matagumpay na negosyo.
Hindi na lamang si Marco ang seaman na naglalayag sa alon ng dagat. Siya na ngayon ang kapitan ng kanilang bagong paglalakbay bilang pamilya. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, natagpuan ni Marco ang tunay na kayamanan, ang pangarap na nabuo, ang pamilya na kasama, at ang panata sa hinaharap na hindi na kailanman bibitawan. At para sa lahat ng sumusubaybay, lalo na sa ating mga marino, tandaan, ang sakripisyo mo ngayon ay binhi ng bukas na tagumpay. Huwag matakot mangarap at higit sa lahat, huwag sumuko sa labang ng buhay. Ngunit sa bawat pagtatapos, nagsisimula ang panibagong yugto. Sa bawat tagumpay, may kasunod pang mas malaking hamon. At ito ang simula ng alon ng tagumpay.